Mahangin ang umaga. Ang lamig. Yung aking tanim ng patola. Hello guys, good morning. Ayan siya. Ayun pa. Ito pa yung isa, nakatago. Ayun o, marami na palang bunga. Ayun yung iba o. Nakatago. Yun ang aking tanim ng patola. Malago na. Saan-saan na nakakarating. Ito yung sitaw, sama-sama na sila. Yung sili. Nawawala na yung iba, ah. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan, sarap matulog. Ay, ang ingay mo. Ang maingay dyan. Shh! Ang ingay mo, ha? Nilalamig ka rin? Ah, nilalamig ka? Nilalamig din ang aking alaga. Shh.